Lakad na ako sa puntod ng tatay ko. At syempre dito ako sa Holy Cross. Yes. Wala pang gaano. Ay, Diyos ko, putla-putla ko. Ang traffic. Sobrang traffic. Oh, ayan na. Diba? Ayan. Ha? Talagang tatay ko. Paano ko ba alalahanin si Major Biglang Awa? Napakasipag na tao. At second family kami, hayagan yan. Pero kahit na second family po kami, hindi ko maramdaman na ang nanay ko ay nag-atin ng anumang kaguluhan, no? Dahil sa sitwasyon namin. Doon ko hinangaan ang nanay ko. Lumugar talaga po siya sa tamang kalalagyan. At as a matter of fact, <laughs> yung mga detalye ng mga, oo, typical na napapanood niyo sa palabas, sa mga drama. <laughs> Mas grabe pa ang aming dinanas. Pero, tahimik. Oo, syempre pag tahimik, di kayo maniniwalang tahimik. Oo, nanay ko tahimik siya. Ganun niya ako pinoproteksyonan. No? Kung ang tingin ng lipunan ay ang pagiging anak sa labas o malagay ka sa pagiging third party at nagkaroon ng bunga ay kasalanan, para sa akin ay hindi. Dahil alam niyo po, <laughs> nung dumaranas po ng matinding karamdaman ng tatay ko, laki po ng ginastos ko. Buti na lang apelyido niya, pinagamit niya sa akin. Yes, kaya ako taas noo dyan dahil nagsikap talaga ako at may naging partisipasyon ako. Dahil maayos ang pagpapalaki sa akin ng nanay ko. O siya, mamaya na, papunta na tayo dito. Ka-cut ko lang. Pak!